Hello, good morning mga idol, mga kamintin. So, unsay ganap di gabi mga idol? Kasi wala talaga akong kalam-alam mga idol. So, buti na lang talaga wala din akong load kagabi. Hindi ako nag-Facebook, hindi ako nag-Messenger. So, nag-relax talaga ako mga idol kagabi kasi wala din akong load. So, nakakatulong din talaga minsan pag walang load. Kasi isa din sana ako sa mga stress. <laughs> Dahil nakita ko sa mga news feed sa mga co-content, small content creator is ganun daw, nag-system expired, nag- nag-log out yung mga account nila. So, buti na lang di ko na-experience yun kasi ngayon lang ako umaga nag nagka-wifi. So, kasi wala akong data eh, wala akong load, hindi ako nagpa-load na. Sino pa ba? Sino pa ba yung papaloadan ko? <laughs> Bitaw mga idol, sana buti hindi talaga ako nag gumamit ng Facebook kagabi at saka Messenger kagabi kasi wala akong kachat. So, ayun, may stress na ako. So, hindi talaga maiwasan natin mga idol, hindi talaga perfecto si Meta, si Messenger talaga mga idol, ganyan talaga minsan medyo magka-problema, pero di ba bumalik ilang oras ba nag-shutdown si ano, si Meta o nagka may glitch o may magka-problema mga idol. So ayan mga idol, malaking tulong di, malaking tulong ba yan si Facebook, si Meta? So unsaon na lang mo shutdown, di ba? Ito yung kaligayahan ng mga tao, siyempre natin, yung pagre-reels, kahit konti lang yung sahod, konti lang yung ano ba, yung earnings, pero laban pa rin tayo mga idol. So wag kayong wag kayong ano, wag kayong ma-worry dyan. O, sino yung ano dyan, naawayan og mga uyab o asawa, bakit di naka-reply? <laughs> So wag kayong magdali-dali na magalit kasi ganyan talaga. Ganyan talaga ang buhay. Medyo yung iba hindi maka-update kasi nagka-problema pala yung account nila, nagka-problema yung system. So ayun, buti bumalik. So wala talaga akong alam-alam mga idol, mga kamintin. Si yun lang, in-update ko lang sa iyo kasi dami kasi nga, halos lahat kasi ng news page is ganun nangyari daw kagabi. Nagka-problema, buti hindi, hindi ko talaga na-experience yun. Sa ma-stress na din ako. <laughs> Stress pa naman ako ah. Okay, yun lang mga idol. Salamat sa pagtanaw. Don't forget to follow, like, and share sa ating mga video para update kayo sa ating mga bagong uploads mga idol. Don't skip ads na rin mga idol. Tapos, paki-subscribe na rin sa ating YouTube channel. Don't skip, don't skip ads na rin. Bye-bye. See you in my next video. Bye-bye. Love you all.